Minsan nakakaalis ako dito ng depende kung may makain, pero kung meron naman, eh, nakakain ako ng almusal namin. Pag wala, di wala. Hindi po biro yung kalsada na dinaraanan ko kasi matubig, tapos mabato, masakit sa tuhod. Merong mga tricycle na mabibilis magpatakbo. Siyempre, hindi maiwasang baka masagi, ganun. Kaya pinipili kong mag, ano, maglakad doon sa gilid para upang hindi ako masagi ng mga tricycle. Nagkakasugat po siya katulad po nito. May sugat siya. Yang minsan ay natutusok ng mga matatalas na bato. Tapos minsan po eh, dumudugo siya. Tapos minsan namamaga yung paa ko, hindi siya may, may hakbang. Minsan nananakit yung dito ko dahil sa pag-akyat sa, sa fourth floor, pagbaba ng fourth floor, punta ng rooftop, tapos masakit po sa hita.
So now class, uh, what is H T M L? Please uh, write the uh, whiteboard now. Siguro yun. So ang first impression ko talaga nung unang beses ko siyang nakita, parang napahanga na kagad ako. Nakita ko siya na isang estudyante and porsigido mag-aral. Pare-pareho yung, yung pagtrato ko sa kanila kasi nandito siya para maging isang estudyante. So lahat ng pwede kong ibigay as instructor, as teacher nila, sa isang estudyante, ganun din yung pagbigay ko sa kanya, pagtrato ko sa kanya.
Maraming beses na dumating sa buhay ko na pinanghinaan ako ng loob dahil medyo nahihirapan ako. Tapos mi- minsan hindi ako nakakapasok ng maaga dahil mabagal nga po ako magkilos. Hindi po ako natakot na pasukin yung kursong B S B A dahil minsan eh, yung teacher ko na hindi niya ako inuobliga na makipagsabayan sa mga ka-, mga classmate ko kasi nga kung ano lang yung kaya kong tapusin, yun lang chine-check niya. Nagagawa ko siya kung ano yung nakakaya ko kahit na medyo hirap, hirap, hirap na hirap ako gawa ng mouse, hindi ko siya ma-, magalaw yung mouse. Ang kailangan po sa akin ay laptop lang po. Gawa ng yung laptop po kasi ano, naka-direct lang yung pinakang ano ng mouse. Ay sa computer po, minsan makulit yung mouse, hindi ko ma <laughs> hindi ko mas magalaw minsan. Minsan ipag ganun-ganon ko kung saan-saan siya napunta.
Another description for H T M L, Miss uh, Mutya.
Minsan po pag pinapa-recite ako ng teacher, eh, pag, lalo na pag pinapapunta sa unahan, minsan hindi ko maabot kasi mas mataas pa sa akin yung blackboard or whiteboard. Tapos kung hindi pa ako magtungtong sa bangko, hindi ko pa ma, hindi pa ako makapagsulat. Kaya parang ako na lang po yung nag-a-adjust ng sarili ko ta-, para lang makapagsulat. Ayaw ko pong bumagsak kaya gumagawa po ako ng paraan.
Sa disadvantage po ay hindi ko nakikita na nagsilbing disadvantage yung condition ni Miss Mutya. Kasi yung pong ginagawa niya ay gaya din ng nagagawa ng uh, normal. At yung output na pinapagawa ko sa kanila ay nagagawa din niya, gaya ng nagagawa ng, ng mga uh, walang kapansanan.
Malapit na tayo mag-O J T. San, nakapag-decide na ba kayo kung saan kayo mag-O J T?
Depende, pwede na rin dito kung
Gawa ng aking kalagayan, 'di ba? Mas maganda dito. Dahil 'pag sa Manila, mahirapan pa ako. Gawa ng yung walang mag-aasikaso sa aking pagbihis, mga gano'n. Dahil di ko naman kaya yung pagtakip ng mga botones, pagtali ng buhok ko. Kaya mas gugustuhin ko dito, malapit pati sa pamilya ko.
Kung ikaw sana masusunod at walang, wala kang kalagayan ganyan, saan mo gusto?
Sa Maynila po, para siyempre maranasan ko naman yung ibang hindi ko pa nararanasan do'n, yung ma-experience yung kung ano yung ginagawa nila do'n, para malaman ko rin, para magawa ko rin kung kung kakayanin ko.
Minsan po may may taong nagrekomenda sa akin na doon ako mag-O J T sa lugar na yun, kaya lang po yung layo-layo, sa Palawan po. Sa totoo lang po may kaunting inggit po ako na nalaman kong sa Maynila si puro sa Maynila sila na mag-o-O J T dahil dahil ako lang maiiwan dito, tapos sila madami nilang makikitang ano, tulad na lang na makakapasyal sila halimbawa sa mga mall, tapos dito wala namang mall dito eh.
Mas maganda po dito kasi gawa nung sa paa ko, masakit po doon sa baba. Parang medyo komportable ako dito.
Nalulungkot po ako dahil maiiwan nila ako. Nalilimitahan yung pwede kong puntahan dahil sa katayuan ko. Yang tulad na lang ng pagbabiyahe, mahirapan po ako sa pagbiyahe. Kailangan sa akin ay may sariling
Ate.
Sabi ko, kung ako'y buntis, ay bakit parang wala akong nararamdaman na gumagalaw. Hanggang sa magsiyam na buwan na siya sa tiyan ko, madalang ko siyang maramdaman. Kahit yung asawa ko ay sanay yun na pag ako'y buntis ay inagayang-gayan ang tiyan ko. Wala siyang nararamdaman. Di nung oras na kabuwanan ko na, ay di yun, sa paltira lang naman, yung parang hilot, dun lang, yun lang nagpaanak sa akin. Ay nung makalabas ang bata, ay sabi nung paltira, anong mapansin niya, bakit putol? Ay di nung marinig ko yun, di parang sumama ang loob ko at bakit nga nagkagayon. Di iyak na ako. Sabi nung tiyahin niya, ay wag mong iyakan yan dahil yan ang kaloob sa iyo. Sabi, di tanggapin mo.
Pero yun talaga, hindi mamawala sa akin na mag-isip ako ng bakit nagkaganon ang anak ko, ganon. Pero ano na rin naman, yung kahit siya ay nagkaganon, tanggap ko na rin dahil baka yun ay isang pagsubok sa amin ng Panginoon na kami ay bigyan ng ganong anak at kung hanggang saan namin siya masusuportahan. Nung siya ay malaki na, mga yung pitong taon na siya, ay di sabi ko, Ning, pumasok ka kasama nung isa kong kwan, yung panganay ko nga. Ay ayaw, parang ayaw niyang pumasok. Ang nasa isip niya ay baka siya ay anuhin ng mga bata, ganun. Sabi ko, ya, ilang pumasok ka. Ay hindi rin namin siya napilit. Di sabi ko siya, sige, i-anuhin ko na lang ikaw, yung apagustuhan ko na lang ikaw kung kailan mo gustong pumasok. Walong taon na siya noon nung siya ay pumasok ng grade one. Sabi nga niya, Nanay, bakit ako naging ganito? Yung amin, parang kami ay biro, yung biruan na laang yung naging usapan namin. Ay, inano, yung chinap-chap ka ni nanay mo nung nasa tiyan ka pa, sabing ganon. Ay sabi ko naman, paano ko machap-chap yan? Eh, nasa tiyan naman yan. Wala akong inaapi sa kanila. Basta yung pag-aruga namin doon sa normal at pag-aruga sa kanya, mas naano nga namin na yung pansin namin ay napapabaling sa kanya. Pero wala naman, hindi naman na ano yung mga anak ko na sila ay magaselos. Tanggap din naman nila. Habang siya ay nalaki, natututo siyang kumain, paggawa, yung talagang pinipilit niya na makagawa siya ng paraan na yung sa kanya talaga. Ngayon, yung pag ano ng kutsara, paggamit ng kutsara, hindi namin siya tinuruan noon. Talagang siya ay gumamit ng kutsara sa kanyang paraan. Ang nararamdaman ko bilang nanay at hindi siya tumigil sa pag-aaral ay siyempre masaya at talagang siya na mismo ang kusang loob na siya ay makatapos. Ay ang inakatakot namin noon, di siyempre balita yung mga gayong mga na, nang re-rape, ay may subject siya na gabi, alas siyete ang labas. Ay sabi ko, ano kaya at mag ano na lang tayo ng sarili nating service para kami mismo ang makakapaghatid sa kanya.
Doon pala mga plato eh. Ah.
Di ang nararamdaman ko bilang magulang ay siyempre yung masaya at mararating na niya yung kanyang hini- minimithi. Pagsikapan na nga lang niya kung sakaling halimbawang wala siyang mapasukan na yung halimbawa walang magtanggap dahil gayon siya. Sabi ko ay mag-ano ka na lang, magtayo ka na lang ng sarili mong puhunan, total marketing naman ang iyong major. Ay sabi nga sa akin, ay, saan naman tayo nanay makuha? Total maraming nagatulong sa iyo. Ay di yun na lang ang i-request mo sa kanila na kung pwede ay anuhan ka ng puhunan para magkaroon ka na lang ng sarili mong negosyo. Ang ina-inspect ko kung na gayon na hindi siya makakapag-O J T ng maayos dahil ang at tanong ko sa kanya ay paano ni ko ikay mag-O J T, ano ang magiging kakayanan mo?
Agad na eh.
Ano hinahanap mo?
Yung mga re- resume ko.
Sa, kunin mo yung isa kong anak.
Ah, na ako na ako ito at i- ikaw mag-check on.
Bakit mo hinahanap yung resume para saan?
Magta-try mag-apply. Mga certificate ko to eh.
Saan ka mag-a-apply?
Sa bangko or sa ano, munisipyo.
Ah, naniniwala ka ba na may tatanggap sa'yo?
Opo.
Ano ba yung pwede mong i-offer sa kanila? I mean, ano yung mga skill na natutunan mo sa loob ng eskwela pa?
Pag yung sa opisina, halimbawa ay may ipapatype sa akin, kaya ko naman po kahit medyo mabagal lang ako mag-type sa computer.
Doon sa kabila.
Yun lang po ang aking mga skills na pwede kong ipakita sa kanila.
Yan.
Ito po yung aking certificate nung nag o, ano ako ng seminar ako ng ano about sa soap making. Paggagawa ng sabon.
Ano gagawin mo ngayon, Mutya? Wala kang resume.
Magagawa po, magpapa ano na lang. Ito po, ito na lang yung sample na gagayahin ko.
Ng gabi.
Sulat kamay na lang po.
Tapos?
Tapos bukas, ipapa ano ko na, ipapa-type ko sa computer shop para maipa-print.
Kung sakaling palarin ako sa magiging trabaho ko ay gusto kong ma-ano sa aking mga magulang ay yung mapa halimbawa ay magkaroon kami ng sariling lote gano'n para ma para magkaroon kami ng yung mapatayuan sila ng magandang yung matitirhan, yung kahit hindi siya kagandahan basta simple lang siya na kami sama-sama. Isa pa po sa mga pangarap ko ay makapagpatayo kami ng sarili naming yung magkaroon kami ng sarili naming tubig gano'n, para hindi na ako mahirapan magpunta sa malayong ano, para para lang ako'y makaligo kasi nga nakakahiya din naman pagka ano, eh, kaya mas gugustuhin ko meron kami ng sarili.